Hindi kaya ni Jane.
Laro mga bata.
Yan, nahahati na, nahahati na, nahahati. Ang init.
Baka mga ito.
Kaya masira yun.
Susum ko lang, paniki. Ano, ay kina may kinakain sila.
Baka kinakain nila yung bunga.
Doon tayo, doon tayo sa parang parking. Doon tayo, dali.
Dali, Ate Mali tayo.
Eh mga ako, puro paniki oh.
Picture, picture, picture.
Ano yan yung kinakain?
Dami oh.
Tabi tayo.
Parang bunga, no?
Parang
Akala ko'y bunga, Nonoy.
dami yan oh.
Ayun pa kaya kala daw. Kabila, oh.
Saan? Ay, ang dami din!
Ay doon.
Ay, Diyos ko, ano ba yan? Sabi po.
Parang ng bunga, ano? Ate, talagang ganyan yung paniki? Nakaano dyan sa puno?
Tirahan na siguro nila yan.
Ay, grabe.
Ang lapad ng, ang lapad ng pakpak.
Akala ko kanina.
Yung pala yung paniki.
Kabag. Kabag yan.
Ibig sabihin ko, ay, para naman yung mga supot.
Hindi, ang kabag di ba maliliit?
Ah, ganun.
Para silang mga supot. Saan kayang lugar yun? Ang dami, oh.
Sa kabila.
Ayan, ano.
Madami doon sa kabila.
Parang mga unggoy ay.
Dami niyan pagkagabi, naglilipad ano.
Mm. Ay, yan yung sinasabi nung ano. Pag di may nagbibilad ng palay ano. Biglang naglipar, sabi nung may-ari. Ay, pinapinot na, nadilim, ba ulan? Ah, puti, paniki pala. Dumaan, napakaraming paniki. Papipinaw yung damit, ay yung mga ano. Binilad na palay at naulan daw yung paniki, dumaan. Dami. Ah, Poland na.
Nandiyan ang Poland.
Wow.
Star horse. Seahorse.
Ate Mali tayo magsiso, dali.
Seahorse.
Mag-picture lang.
Kermit, dali picturean mo kami.
Dito tayo punong mangga.
Mag-slide na lang kayo.
Dito, malilom dito. Hanggat maaga pa.
Ng Star Wars to, no?
Dito.
Kaawaan ng Diyos.
Ay, mababali.
Mababali!
Oh, maka-experience ka man maging bata pa minsan.
Ma-slide na kayo.
Yung dulo, yung dulo.
<laughs> Slide ka daw, Ate Malin.
Tita. Tayo, mag-slide ka daw. Okay na yan.
Dito ako, dito ako.
Okay, ano.
Iduyan mo.
Huwag at baka ako'y manalsik ha.
Teka.
Ano ba yan? Picture?
Video.
Picture lang.
Picture lang.
Ay, nasaan ang cellphone mo?
Huwag kang dumuyan.
Ayan!
Huwag kang dumuyan at magpapapicture.
Kaya na.
Kita, kukurutin kita diyan eh.
Ah, picture lang.
Okay.
One, two.
Ayan, isa lang picture. Pasa-pasa mo na lang yan. Video itong akin ay. Ito ay pang ano, pang vlog. Pang, <laughs> pang.
Ate Malin, hindi ka kasya.
Ano, nakakaliyo. Yung ko, nakakalula.
Parang nasa Star Wars lang.
Maganda doon mo. Sa cyber.
Tapos napatid, ano.
Ano, ano?
Parang mabilis yun.
Matuloy niyan. Eh, double body yun.
Cyber.
Oo. Mahal yan pasahe dyan. Yan ay forty-five minutes lang.
Kaya ko naman ang gayong kabilis.
Oo. Bilis yan.
Bakit mabilis yan?
Diyan ramdam na ramdam mo lalo ang alon.
Oo. Ay, pag maalo niya na may sama sumakay dyan, nalagabog talaga yan.
Kaya nga. Kaya ako dyan eh. Yan yung nagano no.
Oo. Pag maalon.
Napalo ang unahan yun yun ah.
Grabe yung panic. Ano ngayon ako lang nakakita ng ganyang kalalaki.
Yun talagang paniki na ano.
Ganda, simbahan na, no? Lawak.
Malasimba ano. Pag Prayer Garden. Mga kuls. Prayer Garden. Hmm.
Yung daming paniki. Kala mo dati ang dahon ay puro ano, paniki pala lahat.
Kaya nga oh.
Eh.
Hmm. Kami bunga ng bulak ay.
Kala mo nga.
Puro paniki pala. Si Rizal. Si Rizal ba yan? Ha?
Quezon yun eh. Luis Quezon.
Ah, Luis Quezon. Ah, Manuel Luis Quezon.
Huwag kang tama.
Anong oras pang ipapag-antay natin si Time na?
Oh, dyan ulit tayo. Kaya tayo sa taas. Salamat po. Oh, yun na, may akyatan, no? May akyatan na.
Ay, daddy ka.
Overpass yan.
Ah, daddy ako yung aakyat.
Yan, pwede mang mag-upo-upo muna dito. Ayan, oh. Oh.
Naulan.
Kaya nga.
Dini ako naulan dyan.
Gusto ko doon.
Kuya Noy, gusto ko yung
Doon kay Mary Jane.
Naulan?
Hindi na ulan dyan.
Naambon. Yan lang.
May crab, oh, sarap.
Naulan, tita?
Tayo bumili ng ano ay alimango.
Oo nga, saan ba kaya?
Mura yata ang alimango dito ano. Sarap.
Doon ka sa kabila, doon ako.
Ha?
Kakarinig
Nakadasikip pa dito.
Kasya talaga.
Saan ba yung mga yun? Naambon na ulan. Mabuhay Polillo Quezon.
Maanghang. Kagat ulit.
Mamaya.
Kain, kain ulit.
Mamaya ang anghang ubos na rin.
Sarap.
Suarez. Pep, thank you.
Ay, siya.